Pero yung mga na-inflict ninyo, mga emotional at mental set up ng mga tao sa loob, hindi yun mababayaran kahit ilang beses ka pang maligo at matulog pagising mo, yun ang naiiwan sa puso mo. Trauma, trauma will not appear in only after two days, three days. One month after yung June 10, sir, doon na nag, nagsilabasan. Yes, Hi hindi ikso exaggeration. Ako kung hindi lang ako lumuhod sa Panginoon na tulungan ako, sir sabihin ko sa iyo, lalabas ako ng kingdom ito ako magiging sakit ng ulo ninyo. Huwag naman. Ako rin makiusap sa iyo. No. Yes, pero so, sa, iyo oh. ako unang susurrender pag ginawa ko yon. Pero may dadalhin akong sampong officer mo. Thank you. Thank you. Oh. Ito ha, halantaran ito. Ito ang laman ng aking puso. Kasi buti ako, tanda na ako. Malapit na ako mag-70. Ma, ma ma, balance ko. Pero how about their kids? Ha? May mga human rights dito. May mga DSWD dito. How about those kids? How about those young people? Pag nakasalubong mo, iiyak. What happened to you? Ti, aywan ko lang. Basta mag, mag, magdilim na ti. Iba na ano. Why? Kasi before nangyari yon, The, the, scenario is this, ng gabi, umuulan, tapos kumukulog. Kaya pag umuulan, kumukulog, yun na. Kasi parang na, parang pre nyo nila na, oh, may mangyayari naman ganito. Hindi yun. Kaya, nag-organize kami ng psychometrician, sir. We need, we need to, to process those people. Kasi, hindi kayo ang naka nakaproblema kami. Those community, thousands. And those people, we are supposed to, kung natritin kami, sir, natritin kami, noon tumatawag kami sa, sa barangay police, sa police. Ngayon, pag natritin kami, kanino kami tatawag? Sa iyo, sir, Tori? Ha? Ah, excuse me. Ah, sir, but, but, to, kami tatawag? De, kahit, kahit na medyo masama ang loob mo, tawag ka pa rin sa kanya. Duty niya yan na mag-provide talaga ng security sa inyo. Konsensyahin ninyo. Si How General about Tore, it? Trust is, no ano, no? trust is no longer there. Ha? Ano, ano? Trust is no longer there. Yun nga. What it, will we do? Trabaho niya yan ngayon na i-rebuild yung trust. I hope. I hope. Ako Kasi rin, I tao know. din kayo, tao din kami. Ha? Natitreaten kami. Kami, ordinaryo. Wala kaming baril doon. Wala kaming ano. Yung baril doon na may mga lisensya nga. In good faith, sinurender namin sa kanya. In good faith. Oh, ito din ang paalala ko sa inyo sa kanila, sir, sa kanila, di ba? Nakatag pa doon. We seek for truth, then seek for truth because the person you are allegedly ano na may ganun, hindi pa na may kasalanan. Then seek for truth. Oo, seek for truth yun ang sa akin be fair, give us a fair treatment and, and, and justice also. Kaya, kasi community kami, tapos ganun ang nangyayari, katulad na naman kanilang madaling araw, 2 o'clock. Siyaro, hindi ninyo alam, pumunta na naman kayo doon sa farm, ginising at pinagbabalya yung pintuan ng mga farmer doon at tinuto. Magising ka ba naman, sir? Ang baril nandyan. What will you do? Another traumatic experience na naman ang ibibigay ninyo sa puso ng mga farmer doon. So, ano na itong ating authority? I cannot say. Para kasing, sorry to say the word, parang sanggano. Okay, thank Tapos you. Tapos, you will, you, you will tell us, Give them due respect. I think it's not us only. Let them give due respect also because we're innocent. We are part I, of the public. Ano? I am also telling them to to.